Good morning mga kamoto vlog! Once again, happy Monday everyone! Ngayon po guys, it's holiday. Dragon Boat Festival po kasi dito ngayon. So, kalalabas lang po natin ulit. Ayan, pupunta tayo dun sa Dragon Boat Festival. <laughs> Manood po tayo ng Dragon Racing, ay ng boat racing. Ayan. Sana hindi umulan. Dahil nako, kahapon grabe yung ulan. Ngayon na naman sana, wag naman sana. Sana hindi na malakas ang ulan ngayon. So guys, update ko na lang po kayo mamaya at uh, naglalakad na po ako at hintayin, hinihintay na po ako ng aking mga kasama doon sa Tai Po Kwai Market. Thank you so much everyone. God bless everyone. Enjoy. Ito guys, papunta kami ng waterfront. Ayan. Papunta tayo sa waterfront kasi doon yung ano, yung sa boat racing. Ayan. Maraming pumupunta doon sa waterfront, papuntang waterfront. Ayan. Ito pala ang libreng bus, Loves. Libreng bus. Libreng lakad. Hanip na yan. Libreng la, libreng bus na yung libreng lakad. Oh, mga kamoto vlog, at least andito na kami sa waterfront.
Pisti, akala ko talaga picture.
Ayan na, andito na kami sa waterfront.
Ah, picture.
Naka, nakapaglapag na rin.
Ano ba kayo? Giyahak. Picture na di ay.
Yung dalawa kasama ko, lakad kabayo.
Huwag kang maingay. Huwag touch ka move on.
<laughs>
Ka move on. Na mga serve na mga pagkaon.
Ayan na. Ay, salamat. Ayan, nakapaglatag na kami dito. Dito kami sa waterfront yung dalawa.
Social ganing ganing kuan.
Tara, tara. Ayan. Bas yung pagkain nyo.
Dito dito na ko nakita mga artista River Maya.
Tara tayo sa may waterfront nagtatawag guys.
Si Mario Pasa ng video ha.
Mamaya pa yung ano ng racing boat.
I I like this of all the things you've made.
<laughs>
Wala. Makuha ni mo. Baya ko, ma'am. Kinsa man ko ning gabana anak kong tintin oy?
Ayan po yung pagkain namin guys.
Nagaoy, ikaw ra man ang si Shui. Nag Na-off na noon. Ah, man ang kutsara diri. Wala kutsara ani. Ay, ang popo eh. Meron yan. three hundred Ano man ta?
Ito ako. Daugan mo sa sekretaryo. Pray na, pray na, pray, pray.
Ako na.
Why?
Labs! Lab! Ikaw pray, Labs.
Wala sa kantong nail polish.
<laughs> Wala, wala na.
Wala na likatiri na.
Hindi na putulan ako ko. Labs, pray na mo, Labs. Sige na, ka muna.
Father God in heaven, thank you Lord Jesus. Pagkaon gihatag nimo na sa mga tubangan karon. Bless this Lord, katag kusog kabaskog may panglawas karon. Tanan mo lamang in Jesus name we pray.
Amen.
Amen.
Wala man ko nag-mute naman ko.
Kain po tayo.
Kasi nag-mute.
Ayan ang ulam, adobong
Alangan man sa ako, ana.
Adobong.
adobo, adobo, adobong, adobong ano to?
Anto, ano taga mo lang? Pakpak na.
Adobong pakpak, adobong manok, adobong baboy.
Mag-adobo. Anto itong manok nga na. Ano to? Manok nga na ito.
<laughs>
Wings nga na itiil. Wings ka na itiil daw niya. Hello guys, naami diri tanan guys on mga mga pupo girls. Ano man ang paborito ni mong mani oh, yan gikulintas buang-buang na batani.
Labs, wa man juga imo wa juga na kuan, Labs. Sabi gipinta sa akong paborito.
Ano na pag-iunod oh. Mani. Mani.
面基堅持。
B Cross，我哋一個相當之年輕嘅組合啊！
Tambay ng park lang. Wala naman.
Hindi, ano, layo kasi. Malayo ano sa kabila. Wala pa?
Wala pa. Wala naman eh. Wala naman yung dragon boat nyo. Nga, nakuha na lang sa puwita. Ayan na. Yan ang mga magawa sa mga, yung mga tropa mo. Ayan. Kita nyo yung tropa ko, yan na lang oh. Sige, lubot pa more. Yan. <laughs> Ayan ang kaganapan nila. Kanya-kanya, go. <laughs> Ano yan, palakihan?
Yan na lang, down down siya.
Ito yan guys sa waterfront oh. Tambayan lang oh. Dito lang mga nagtambay yung mga O F W. Dito naman sa kabila namin oh. Lipas lang ng oras. Kamusta po kayo? Sana nasa mabuti kayong kalagayan.
Sana all my new phone. Asan na? Wala nga.
Patumba siya. Atan.
Hasan? Yan yung mga tropa mo na kanya-kanyang banat na lang.
Oh, thirty.
Sige.
Pwede mahangyo. Pwede mahangyo. Uy, trenta pag ako atong two thousand ten.
Sige, push pa more.
Hi, John.
Hello, ate. Yan. <laughs> Ayan, sige. Hello na kayo dyan sa vlog. Hello to my vlog.
Charge na nimo?
Hello to my vlog na lang. <laughs>
Ito. Katong ano pa ka na to oh. Santulo. Ana oh. Ana taga oh. Lalagi sila mo kuha lalagi sila mo kuha
Sana all my new phone.
Ay, mag-video sa ko kay bahala siya.
Asan na? Wala nga.
Patumba siya. Atan. Pwede mahangyo. Pwede mahangyo. Uy, trenta pag ako atong two thousand ten.
Sige, push pa more.
Hi, John.
Hello, ate. Yan. <laughs> Ayan, sige. Hello na kayo dyan sa vlog. Hello to my vlog.
Charge ko. Charge na nimo?
Hello to my vlog na lang. <laughs>
Ito. Katong ano pa ka na to oh. Santulo.
Tara po, kain po tayo. Tayo sa Jollibee. Hmm. Aba, mukhang malutong yata ang Jollibee nila ngayon.
Tayo, hindi kayo.
Tara po, kain muna po tayo. Ayan si Ate Lai. Kain po tayo dito sa Jollibee. Kumain kami dito sa Jollibee. Kain po tayo.